Special Committee sa L G B T Q I A plus, nilikha ni P B B M. Narito ang NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Kinilala si Pangulong Ferdinand Marcos Junior bilang kauna-unahang Pilipinong punong ehekutibo na lumikha ng isang special committee sa L G B T Q I A plus. Ito ay matapos ilabas ni Pangulong Marcos Junior ang Executive Order Number fifty-one. Ito ay para palakasin ang diversity and inclusion program ng bansa. Muling bubuuin ang Interagency Committee on Diversity and Inclusion. Gayon din ang paglikha ng special na komite sa L G B T Q I A plus Affairs. Inilaan ni Pangulong Marcos Junior ang kanyang direktiba upang palakasin ang mga umiiral na mekanismo upang tugunan ang patuloy na diskriminasyong nararanasan ng mga miyembro ng L G B T Q I A plus community. Sinabi ni L G B T Pilipinas National President Dindi Tana na nakita ni Pangulong Marcos Junior ang pangangailangang maglabas ng executive order upang matiyak ang patuloy na pagsunod ng bansa sa mga obligasyon nito sa ilalim ng International Covenant on Civil and Political Rights. Pinuri ng L G B T Pilipinas si Pangulong Marcos Junior sa kanyang pangako sa mga prinsipyo ng pagkakapantay-pantay at katarungan. Sa ilalim ng Executive Order, ang Special Committee ay dapat pamunuan ng isang chairperson na may ranggong undersecretary na sinamahan ng tatlong miyembro na may ranggong assistant secretary. Si Pangulong Marcos ay magtatalaga ng tagapangulo ng komite at mga miyembro nito mula sa mga miyembro ng kilalang L G B T Q I A plus community. At yan ang NEWSCOOP. Ako si Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.